Ayan pa lang, oh.
Bago.
Ay, si Mama. Hindi niya tinitignan. Palpak. Ito ang kisame sa Ayos, may bago ka na namang accomplished eh. Papadala ko na naman to. CR to, di ba?
CR.
Oh, dahil na rin pala pati dito.
Kitchen niya, oh.
Kitchen. Gawa na rin lahat pala ng bubida niya. Ay, ng kanya.
Ito lang kulang probinsya. Kulang pa. Ito kulang eh.
Oo, nabitin.
Bitin. Kukuha pa sa iba. Pero kwarto niya. Dalawa.
Ito ang kwartong isa. Master's bedroom. Wow. Ganda. Kunti na lang din matatapos na yung project mo. De, nakwento na sa'yo ni Bey yung tungkol doon?
Ayan, ang CR ng kwan.
CR, hindi pa tapos.
Hindi pa tatanggal yan.
Yun lang yata ang meron ka na.
Ha?
Merong tawag nito?
Oo.
Dito na lang.
Indamyo.
Oh, indamyo.
Hindi pa tinanggal eh.
Oh, yan na lang may indamyo. Dito wala na, linis na. Oh.
Yan, tapos na yan. Tapos na yan. Kala ko punta siya dito eh. Kabitan na sana ng sa taas. Parang kabitan ng kuryente sa taas.
Ah, sa loob de. Oh, ang galing. Ayos na.
Yan na lang gagawin natin sa loob.
Hihi. Oh, dali na lang yan.
Oo, yan na lang. Tapos na.
Maganda ng mga furniture sa San Felipe, de. Yung tinignan namin ni Be. Ay, ang ganda naman nito. Oh, ang galing. Wow.
Yeah, ganda nakita niyo yan.
Ang galing nga, de. Wow, ang galing naman. <laughs> Yes, ang galing.
Yan.
Hagdanan.